Happy birthday, Sheptay! Andito ako sa bahay ni Sheptay. Ano ang pagdating niya? Ano ang pagdating namin? Dito ang kusina. Ayan siya. Gumanda na ang kusina. ng bahay na! Ayan, maki-celebrate sa birthday ni Sheptay. Welcome, to, welcome! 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 Uh, Hi! Welcome to my tour! Oh no! Kumusta na dyan? Ay parang luluto na! Niluluto mo? Ay girl! Yung isa? Shanghai! Pwede Pwede bang tikman? Eh, Expert na kayo dyan, di ba? Hello! Hello! Ayan. Nagsipagdatingan ang mga bisita namin. Wow! Madaming bisita si Sabtai. He's 74 years old now. Masaltok to him. Kami ang malapit, hindi naman sila nag-text sa akin, hindi naman nag-text ito. Hindi ko naman alam. Hindi, hindi makapunta yun. Magta-taxi na lang yung... <laughs> Hindi, video to eh. Ah, Happy, Happy birthday. birthday Salamat. Invited kami lahat dito birthday.

Busy sila. Video. Say happy birthday to Shaptai. Happy birthday, Shaptai. Ayun. Until 120 years. Happy days with Yelena. Amen, amen. <laughs> you be like that. No change. Ah. <laughs> Hi, everyone. Shalom to Sheptai. Say happy birthday. This is, this is video. Happy birthday you. More birthday to come. Mm -hmm. More blessing to come. Okay. more money, more daga. Okay. Okay. Ayan. Money, <laughs> blessing. Least, yeah. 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 למה אתה עשית לזה?